Kumusta sa lahat ng aking mga kaibigan at taga-subaybay? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napahalagang paksa para sa mga mag-asawa. Madalas hindi ito bukas na pinag-uusapan. Tatalakayin natin ang pisikal na pagiging malapit at bakit ito mahalaga sa isang malusog at masayang pagsasama. Maraming tao ang iniisip na ito ay pisikal na gawain lamang, ngunit higit pa ito doon. Ito ay isang espesyal na lengguwahe sa pagitan ng mag-asawa. Isang paraan upang ipahayag ang pagmamahal at pag-aalaga. Isang paraan upang ipahayag ang pangako ng walang salita. Isipin ninyo ang inyong pagsasama bilang isang bahay. Kailangan ng matibay na pundasyon para manatiling nakatayo. Ang pisikal na pagiging malapit ay isa sa pundasyong iyon. Kapag regular na nagiging malapit ang mag-asawa, pinatatag nito ang kanilang koneksyon. Ito ay isang pribadong mundo na kayong dalawa lamang ang nagbabahagi. Hindi ito obligasyon, kundi kapwa pagnanais. Tututok tayo sa siyentipiko at emosyonal na benepisyo ng malusog na pagiging malapit. Ito ay isang talakayan sa kalusugan. Maraming tao ang nagulat nang malaman na ang regular na pisikal na pagiging malapit ay may malawak na benepisyo sa kalusugan. Una, nakakatulong ito upang palakasin ang inyong immune system. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga mas madalas na nagiging malapit ay may mas mataas na antas ng immunoglobulin A o IgA, unang depensa laban sa sipon at trangkaso. Mahalaga rin para sa puso. Nakakatulong sa pag-manage ng presyon ng dugo, katulad ng benepisyo ng mabilis na paglalakad o magaan na pagtakbo. Pinapalakas ang kalamnan ng puso at sirkulasyon, kabutihan sa cardiovascular health sa mahabang panahon. Bukod rito, natural na pampawala ng sakit ang endorphins na nilalabas ng katawan sa pagiging malapit. Ang mga feel-good hormones na ito ay nakababawas ng sakit, katulad ng epekto ng analgesics, ngunit natural. Makakatulong sa mga may talamak na sakit tulad ng sakit sa likod, migraine, o arthritis. Para sa mga lalaki, may ugnay ang regular na ejaculation sa mas mababang panganib ng prostate cancer ayon sa ilang malalaking pag-aaral, posibleng dahil sa paglilinis ng mga sangkap sa prostate. Sa emosyon, ang pagiging malapit ay naglalabas ng oxytocin, ang cuddle o love hormone. Lumilikha ito ng pagbubuklod, tiwala at pagkakabit, mas malalim na pakiramdam ng pag-ibig at seguridad. Kapag malapit kayo, mas nagiging mapagpasensya, maunawain, at mapagpatawad. Positibong siklo, ang pagiging malapit ay nagpapalakas ng emosyonal na lapit na muling nagpapalapit sa inyo. Nakikita ninyo ang isa't isa bilang pinagkakatiwalaan, matalik na kaibigan at habang buhay na kapareha. Mas handa kayong makipag-usap, makipagkompromiso, at lutasin ang problema, hindi lumalaki ang maliit na tampuhan. Sa isipan, malakas ang epekto sa pagbabawas ng stress, endorphins at oxytocin kontra cortisol. Pagkatapos ng pagiging malapit, mas payapa ang pakiramdam at mas maayos ang tulog, mahalaga sa mental health. Ang magandang tulog ay nag-ayos ng kalooban, nagpapabuti ng konsentrasyon, at tibay sa pang-araw-araw na panggigipit.
Parang natural na antidepressant, aktibidad, hormone release, at koneksyon na nagpapataas ng kagalakan. Pinapabuti rin ang pag-iisip, mas mahusay na memorya at kalinawan ng isip, lalo na sa matatanda. Mas konektado, mas malusog, mas kalmado. Bubuti ang pangkalahatang pananaw sa buhay. Kumakalat ang positibong estado ng isip sa trabaho, pagkakaibigan, at pagiging magulang. Isang holistic na benepisyo. Ang pagpapanatili ng aktibong buhay na may intimacy ay nangangailangan ng pagsisikap at intensyon. Unahin ang komunikasyon. Mag-usap ng bukas at tapat tungkol sa mga pangangailangan, pagnanais, at anumang alalahanin. Magiliw, mapagmahal, walang paninisi. Gamitin ang mga pahayag na nagsisimula sa ako. Minsan nararamdaman kong nag-iisa ako at namimiss ko ang pakiramdam na malapit sa iyo. Maglaan ng oras. Date night kahit sa bahay lang, ipagtabi ang telepono, patayin ang TV, at ituon ang pansin sa isa't isa. Gawing prioridad sa kalendaryo ang inyong relasyon. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng hindi sexual na paghawak, nagpapalabas ng oxytocin at nagpapanatili ng koneksyon buong araw. Alagaan ang individual na kalusugan. Pagkain ng malusog, regular na ehersisyo at pamahala ng stress. Kung may health issues na nakaapekto, erectile dysfunction, pagbabago ng hormone, depresyon, kumonsulta sa doktor. Madalas may epektibong paggamot. Tandaan, walang isang normal sa dalas. Ang mahalaga ay masaya at kontento kayong pareho. Kung nahihirapan kayong mag-usap, ang tagapayo ng mag-asawa ay isang matalinong hakbang. Walang kahihiyan dito. Sa maraming kultura, bawal o pribado ang paksang ito, pero normal at malusog na pag-usapan ito sa inyong kapareha. Maaari ninyong simulan sa, "Mahal na mahal kita at gusto kong maging matatag ang ating relasyon. Hanggat maaari, umaasa ako na makapag-usap tayo kung paano tayo magiging mas malapit." Pumili ng oras na kalmado at walang abala, hindi sa gitna ng pagtatalo o kapag pagod. Lumikha ng ligtas na espasyo para sa usapan. Sa pagtatapos, ang kahalagahan ng regular na pisikal na pagiging malapit sa isang pagsasama ay hindi maaring maliitin. Higit pa ito sa pisikal, isang puwersang nagbubuklod sa pisikal, emosyonal at mental na kalusugan ng parehong kapareha. Mag-usap kayo, makinig, maglaan ng oras, unahin ang inyong koneksyon. Tandaan ang benepisyo sa puso, immune system, mas kaunting stress at mas masayang kalooban. Hayaan ninyong pagmamahalan ang maging gabay, pinagmumulan ng lakas, ginhawa at kagalakan sa inyong habambuhay na paglalakbay. Nais ko sa inyong lahat ang habambuhay na pag-ibig, kalusugan at kaligayahan. Pagpalain kayo ng Diyos.